Beautiful day po sa ating lahat. Katulad niyo rin po ba ako na mahilig magluto at nag-eeksperimento? O di kaya ay naghahanap kayo ng isang cast iron skillet pan na hindi masyadong mahal, yung kayang-kaya lang sa bulsa at maganda yung quality. Ito ay share ko sa inyo ngayon. Ito ang Eurochef Cast Iron Skillet Pan. So ito yung ating Eurochef Cast Iron Skillet Pan. So meron tayong tatlo dito, yung 8 inches, dalawang 8 inches at isang 6 inches. So ito po, ang nakalagay po dito is pre-seasoned, kaya ready na to use. Pero tuturuan ko pa rin po kayo kung paano i-season yung ating cast iron. So kung hindi po Eurochef yung bibilhin nyo, okay lang, tuturuan ko pa rin po kayo. So nakalagay po dito is induction safe. Pwede din po siya sa electric stove, sa gas stove, sa oven, at pwede din po siya sa campfire grill or yung kung gagamit kayo ng uling or yung kahoy. So, pwedeng pwede po ito. So, sa likuran po niya nakasulat yung features ng ating cast iron. So, ito po ay napaka-durable. So, these skillets are incredibly durable, ensuring they'll be staple in your kitchen for years to come. So, this is an investment po kasi unlike po sa iba nating mga skillet or kawali is madali po siyang masira dahil yung sa handle niya at sa material na ginamit. So, yung skillet po natin is from handle to the body po is cast iron po siya kaya hindi po siya madaling masira. So, even heating, cast iron is known for its excellent heat retention. Kaya nga po, yung ating mga cast iron, ito po yung ginagamit kapag nagsiserve or nagluluto tayo ng mga pan-grilled or yung mga sisig na nilalagyan natin ng itlog sa ibabaw, no? So, yung ikatatlo naman po niya na feature is versatility. So, ibig sabihin po nun is yung ating skillet is nag-work po siya flawlessly on various heat sources. So, pwede po ito sa stovetop, pwede ilagay sa oven, sa grill, or open fires. So, yung ating skillet pan po pala ay may instructions po siya kung paano siya linisan. So, number 1 po is while it is hot or warm, is kailangan na po natin siyang hugasan immediately. So, ikalawa po is use hot water or warm water. So, yung dahilan po kung bakit Hot water is that para wala pong maiwan ng mga residue ng oil, sauce at iba pang ingredients. Nakalagay din po dito na wag po tayong gumamit ng steel wool kapag po maglilinis dito. So, yung soap po is dapat mild lang, wag yung mga panglabang sabon. Pwede din po na hindi na natin ito sabunan. Lagyan lang po natin, gumawa lang po tayo ng mixture ng tubig at saka po ng salt. At yun yung ating ipapanghugas sa ating skillet. Or pwede din po tayong gumamit ng ating Seaway na all-purpose cleaner. So may vlog po kami nito. Ilalagay na lang po namin sa description. Tapos po is you have to dry the skillet with the towel or pwede po yung kitchen towel or tissue. And then, kailangan po talaga natin na mag-apply ng oil para po hindi po siya kalawangin. Lastly po is kailangan po natin siyang i-store appropriately. So, yung pong hindi masyadong nagmo-moist na lagayan or lugar. So, ngayon po, isuturuan ko na po kayo kung paano i-season yung ating skillet. So, bakit nga ba kailangan natin siyang i-season? So, para po iwas po tayo sa kalawang at maging non-stick din po yung ating skillet. Yan. So, kung bago po yung skillet ninyo is pwede nyo po siyang hugasan, ipa-dry nyo po. So, in this case po, pre-seasoned na po ito at hindi naman po siya madumi kasi sa mall po ito nabili. Kaya, we will directly season this kasi dry na po. Matagal po kasi itong ma-dry. So, kailangan po natin sa ating pag season sa ating skillet is cooking oil. Yan. And then, brush po. So, kung wala naman po kayong brush, is pwede po tissue. Gagawin po natin is simple lang po. I-brush po natin yung ating skillet, yung ating buong skillet, front and sa back po niya. Paalala lang po pala, kapag po Eurochef yung bibilhin nyo or kung bibili kayo ng cast iron na may nakalagay po na pre-season is ready to use na po. Yun. Pero for your information lang po at may knowledge kayo kung paano mag-season is i-season po natin ulit yung ating skillet. So, kailangan po nating i-coat ng oil yung ating skillet. So, dapat even po yung pagkakalagay ninyo.
Yan, sa mga sides po niya, lagyan nyo po ng oil. So, yung ating skillet po pala ay may dalawang pouring spouts. Yan na. Dito yung isa, sa kabila naman ito. So, dyan po natin, pag magpo-pour po tayo ng excess oil or yung niluluto natin, sauce. So, yan. Pati po yung handle is lagyan po natin. So, tapos na po natin siyang lagyan ng oil. Tapos po is, kailangan po natin itong ilagay or i-oven. Parang nagbe-bake po, no? So, kung wala naman po kayong oven is, pwede rin po sa stove na lang. So, gagawin natin yan ngayon. Dapat po yung oven is naka-preheat na po ng 300 to 350 degree. So, dito po is, meron po tayong oven na naka-preheat na po siya to 300 degrees Celsius. So, ngayon, kailangan po natin ng dripping pan para po sa mga oil na nilagay natin sa ating skillet. Kasi baka po tutulo po yung oil mamaya. So, ilagay na natin yung ating skillet dito sa ating oven. So, since pre-seasoned na po ito, 30 minutes lang po natin siyang ilagay dito. So, kung hindi po pre-seasoned is 1 hour po yung dapat katagal natin siyang ilagay. So, dapat damp po yung pot holder ninyo or yung medyo basa. Kasi para po hindi kayo mapasok. So, iwan muna natin ito ng 30 minutes. So, yung isang option po natin, kapag po wala kayong oven is pwede po sa stove top lang. Gagamitin natin tong isang side dito. So, dapat medium heat lang po. Depende po sa laki ng skillet ninyo. So, mga 20 to 30 minutes din po natin tong isalang.
So, yung tatlong skillet po pala natin is nabili natin na sa halaga na 1,200. So, yung price range po niya is nasa 400 to 600. Depende po sa size or sa laki ng ating cast iron. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Please don't forget to click like and subscribe and follow for more po. Have a beautiful day po! Bye!